Ano po kami? Malalaki na kayo! Kaya niyo na yung sarili niyo! Tita, hindi na po kami mahal ni Papa. Wala na yung Papa ninyo. Andito naman si Tita, di ba? <laughs> kayo na po mag-alaga sa mga anak ko. <laughs> Natita ang araw mo sa mundo? Kami po yung mag-aalaga sa'yo? Eh, hindi mo kami nalagaan eh! Oh, tita! Ano ang service mo naman? Anak Alis muna si Papa. Ha? Dati, huwag niyo po kami iwanan. Eh, anak. Kailangan kong umalis eh. Hindi ko matanggap ng bago kong asawa. Ayaw niya sa inyo. Papa, pagpapalit mo po kami doon? Mas mahal niyo po yan kaysa sa amin. Ang matigas ang ulo niyo. Oo, oh, hindi ko na kayo mahal. Doon na ako sa bago kong asawa. Ha? Ano po kami? Malalaki na kayo. Kaya niyo na yung sarili niyo. Ikaw, Yana. Di ba kaya mo na sarili mo? Siya! Huwag matigas ang ulo nyo, ha? Ano to, Brian, ha? Ba't naririnig kong sinisigawan ng itong mga anak mo? Tsaka ano yan? Aalis ah, ka? Paano na yung mga anak mo? Paano yung pag-aaral nila? Ahayaan mo na lang ba yung mga anak mo? Wala ka talagang kwentang, ama! Malalaki na yung mga anak ko! Kain nila sarili nila! Papa, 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 papa. Wala talaga tong kwenta tao na to! Brian! Tita, hindi na po kami mahal ni Papa. niwan na po kami, Papa. Ano ba naman kayo? Kahit naman wala na yung... Wala na yung Papa ninyo. Andito naman si Tita, di ba? Alam niyo naman na mahal na mahal ko kayo. Tsaka isa pa. Pwede naman ako yung tumayo bilang magulang ninyo. Ayaw, naman... ayaw nyo ba yun? May mama at papa na kayo. Tapos may tita pa. O, di ba? Three in one. Tsaka huwag na kayong umiyak. Huwag na kayong umiyak, oo. Oh? Ngayon. Hindi, naisipin nyo. isipin nyo. Andito pa rin si tita para tumayo bilang magulang ninyo. Huwag hmm? na malungkot, mga anak ko. Ang mga... Naman lungkot. na malungkot. <laughs> na Ay, masuk so hindi, okay, bili na kayo. Ay, init, init mga anak. Init-init magkaka... disrupt stroke tayo uh. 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 na ito. Ano ba ang nangyayari sa inyo? Nahilo Ano ang tulog? nabilisan na, mo. ma Huwag hmm. hmm, ano mo nangyayari sa inyo. mapa, pa, promise na po ang pakiramdam mo. Ayos na po ba kayo? Basta mga anak, isipin niyo lagi na kahit anong mangyayari, Mahal na mahal ko kayo. Ah, uh, mga bata. Pinapaalam ko lang sa inyo na hindi na magtatagal yung buhay ng mamat-papa mo. Ah, uh, alam mo naman po siguro sinabi na sa inyo ni Doc, di ba? Ako na po yung magpapaliwanag mag sa anak ko. mga anak. Pag mawala na ako, huwag kayong malulungkot, ha? Tsaka, tsaka ipangako niyo sa akin. Magmahalan kayo. Tsaka huwag na huwag kayong Sa'yo huwag kayong mag-alala. Kasi pangako, kahit wala na ako, kahit wala na ako, gagabayan ko pa rin kayong dalawa. Kasi mahal na mahal ko kayo. Iiman na ano na po kami. Hanya po kami man? Dok, Kung ano man po yung mangyari sa akin. Pwede po ba? Pwede po ba makiusap sa inyo na kayo na po mag-alaga sa mga anak ko? Pag-alawa nyo na po. Eh, tamang-tama naman. At mag-isa lang ako sa buhay. Iniwan na rin naman ako ng asawa ko nung nalaman niyang baog ko eh. Huwag ka mag-alala. Papalakayin ko ng maayos tong mga bata at di ko sila papabayaan. Maraming <laughs> salamat, Dok. <laughs> Ate, namimiss ko si Daddy. Alam mo mo, ang swerte, swerte natin. Kasi, inampon niya tayo. Tapos nagbago yung buhay natin ng dahil sa kanya. Kaya nga kay, eh. Alam mo, parang ang daya, no? Iniwan tayo ng tatay natin. Tapos yung taong tumayo bilang tatay natin. Iniwan din tayo. <laughs> Pag bubuksan ko. Maupo po kayo. Ah... Uh... Nakikiramay ba kayo? Ah, uh, na po kayo ha, na napaaga po kasi yung cremation ng daddy namin kasi balak na rin namin kasing mag-move on na eh. Ah, hindi po. Kayo po talaga yung sadya namin. Bakit, Bakit po? Totoo yun eh, matagal na po kayo namin niya hanap. Kami? Bakit? Eh. Ah, ako po yung kapatid niyo na anak sa labas ni Brian. Alam niyo po, konting panahon na lang natitira dito ni tatay eh. Ikaw? Ikaw yung... nang iwan sa amin? Bakit nandito ka? Ha? Mga... mga anak. Mga anak? Huwag na huwag mo kami tatawag yung anak. Hindi mo kami tinuring na anak. Ginawa mo kaming aso? Iiwan mo kami. Tapos babalik ka? Bakit? Ha? Huwag mo nang tagtagan yung sakit na nararamdaman namin. Pwede ba? Malis kayo. Gusto ko lang namang makausap kayo eh. Wala! Wala tayong pag-usapan. Ha? Bakit? Dahil wala na yung tumayong tatay namin. Pagbalik ka. Pero ano, ha? Makihati? Sa so, kung ano meron kami ngayon? Okay. Pwede ba, Ida? Hindi, anak. Gusto ko lang naman na humingi ng tawad sa inyo eh. At saka, gusto ko sanang hilingin na sa matitirang araw ko dito sa mundo eh. Gusto ko sanang makasama kayo. Eh sana hindi ka na nagpakita? Pahihirapan mo pa kami? Ha? Huh? Natitirang araw mo sa mundo? Kami ba yung mag-aalaga sa'yo? Eh hindi mo kami nalagaan eh! Ate Tama! Ano ang salis mo naman? Ate, bakit hindi natin bigyan siya ng chance? Ano? Bakit tayo ba binigyan niya ng chance? Ha? Iniwan niya tayo! sa ibang tao. Pero alam mo, papasalamat ako. Buti <tipin> na lang. Iniwan <tipin> mo kami. Ate, tatay pa rin natin siya. Ate! Oh. Pa. Pasensya na po kayo kamamatay lang po kasi ni Daddy. Masyado pong naguguluhan yung... <laughs> hindi, nami, hindi nami na, hindi namin alam. <laughs> Naitindi ako naman, anak. Tama. Diba, kasalanan mo mga lahat ng to. Sana, ipatawad uh, mo ako, anak. <laughs> Tay, kung gusto niyo po, dito muna kayo tumira sa amin. Ako mong bahala kay ate. Kakausapin ko siya ulit. Salamat na ka. <laughs> ano na dito? Uwi ako. Ano ba? Uwi ako. Ano ba? Pahinga ka. Huwag mag-alala. Wala akong gagawin masama sa'yo. Walang gagawin na sama. Lalaki ka, babae ako. Magagalit si daddy namin kasi stricto yun. Kahit wala na siya, stricto yun. Uuwi ako, wala kasama yung kapatid ko. Ano ba? Uuwi na diba? ako. Ang paya dito. Ako mo yung susi ng uchi ko. <laughs> Bakit ba na? na? Bakit Hindi, kaya ko. Akin na nga ako? eh. Lasing na lasing ka na nga eh. Ano mo kaya mo bigay? Maglalakad na lang ako. Ano Pwede ba? Ang pala ate, tinatalong pa ni Papa kung nakawin na daw si ate Sia. Ito na nga eh, ilang beses ko nang tinatawagan, mini-message. Pero hindi nasagot. Kinakabahan na ako. Ate, may tumatawag. Hello? Ah, uh... Ikaw yung kapatid ni Sia, di ba? Opo. Sino to? Mabuti pa, punta mo yung kapatid mo sa hospital. na Ano? Uh, Pakisan pa ng location. Pupuntahan po agad. Sige po. Ate, tingnan mo. Huwag ka parang takot-takot ka. Si Sia. Sia? Ano nangyari, ate? Lost. Tal. Sabihin mo si Papa sa muna sa ospital. send ko yung location, ha? Sige, atay susunod kami ni Papa. Diana, kumusta na si Sia? Tay, nakausap ko yung doktor eh. Sabi niya, permanente nang mabubulag si ate. Alam mo, kasalanan ko ito eh Siya, patawarin mo ako ah kung hindi dahil sa akin hindi ka naman ma hindi ka naman maakasidente eh. hindi mangyayari sa iyo ito huwag kang magalala gagawin ko ang lahat para gumaling ka pangako anak makakakita ka ulit yan ah Bantay mo yung kapatid mo, ha? Kakausapin ko lang yung doktor. Sige po, tay. Ate, successful yung operasyon mo. Sabi ng doktor, okay lang daw ako na yung magtanda dito bandage mo. Sigurado ako, makakakita ka na ulit. Bakit At kami iyak? Ate... Kayo po yung... nabigay ng mata para makakita ko? Oo, oh, anak. Lahat gagawin ko para sa inyo. Para ma makabawi ako sa lahat ng pagkukulang ko sa inyo. Sa mga ginawa ko dati. Hindi nyo naman po kailangan na gawin to eh. Ah, uh, pa, salamat po. Eh, alam po, may mga nasabi akong masakit kasi masama, masama yung loob namin sa'yo dahil iniwan mo kami. Pero hindi ko naman maalis yung katotohanan na ikaw pa rin yung tatay namin. Oh, sorry po. Sorry kasi hindi kita pinatawad agad. Pinapatawad na po kita. Uh, Maraming salamat talaga. Wala namang kayong kasalanan eh. Mas malaki yung kasalanan ko sa inyo. Ah, um, Pa. Sobrang thank you kasi. Sobrang laki sakripisyo nito para makakita ako ulit. Huwag kang mag-alala hindi ka namin pababayaan. Nihiya na. Um, Alagaan ka namin. Freeze! Freeze. At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwento, kapanapanabik, kagilagilalas, at kapupulutan ng aral. Nakuha ninyo ng magandang aral. Ang story ang ito. Story ang puno ng inspiration. Puno ng dedikasyon. At partisipasyon, lalo na kapag manipulation. population dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa POTG at Kiss Me Queens. Ako! Para ipahihwati sa buong sampayan ng Pilipino na lahat ng tao ay may kakainang magbago kahit pa gaano itim ang kanilang mga budi at sa ilang salawing lahi. <laughs> Tuloy lang tayo, mga mangarap sa ating mga kinabukasan at sa ating buhay! Suko sa ating tagumpay! Ako po si Marimar! Na isang anghel! Na lulala happy! Na langsas happy! ハハハハ